Good morning. Ito na yung mga bisita. May bisita kami. Yes, sa aming first meal, alas 12. Wow, meron itong talbos ng kamote at saka libas. Ito ay isda. Si utak na pinagsigang ko kasi sobrang kabisi-bisihan ko talaga. Ayan. Ano kayang isda ito? <laughs> Ayan na si Apo. Ayan na si Apo. Wait lang, Apo, ha. Ayan. Nagsishare pa ang lolo. Tapos nilagyan ng batuan. Teka, buksan natin. Sarap po na. Amoy ko na yung sinigang. Hi, baby. Wow, you're so cute. <laughs> I love you. Pakita mo, pakita mo. Hi, say hi. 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 Say hi. Okay, oh, back to me. Tapos itong hipon na ano, na buhay, pinabili ni Hil sa ano, pinabili ni Hil sa Farmers. Ayan. So, yan lang ang aming first meal at andyan na yung ating mga bisita. Tapos eto, yung ham naman ni Bill Food. So, out yan sa lola nyo, ano, sa mga strict low carb, out yan. So, ayan na, meron tayong sinigang na masarap na sabaw. Sinigang na isda, nilagyan ng hipon. I-try nyo yung may hipon, ha. Masarap yung malinamnam. Ito naman, bawang lang nilagay niya. Maraming bawang. O, yun lang. Thank you. Kakain na kami. God bless.